Hello mga kasari, good morning po sa ating lahat. Time check natin is 10:29 a.m. November 3, 2024, Sunday. So maaga tayong nakapamili kanina. Yung pakay ko lang talaga sa palengke is para makabili na tayo ng burger buns. Kasi kahapon nakabili ako ng maliit lang doon sa suki ko ng bakery kasi maliliit lang yun. So bali ang tawag lang doon is buns. Yung mga malalaki naman is tawag nila dyan is burger buns nga. Same lang din naman ang puhunan niya, 17 pesos. Kaya bumili lang ako kahapon ng 4 na piraso para lang kapag may bumili, meron akong maibenta. Kasi sayang naman, di ba, kapag may naghanap, wala tayong maibenta. Kasi November 1 nakasara sila. So wala rin tayong nabili nung November 1. Kaya kahapon, nung pagbili ko, sabi ko, i-reserve na nga ako para ngayon ng 6 balot. Kaya kanina, bago mag 7 a.m., talagang naalala ko siya, kukunin ko yan. Tapos, dinagdagan ko na rin na bumili ng may mga palaman kasi ilang araw na rin tayong walang bentang ganito, yung mga may palaman. So, gusto ko pang dagdagan kasi wala naman yung dati kong binibili na may palaman na ube. Tigpa 5 pieces lang to. So, bali ito lahat ay 10 pieces lang lahat. Ang kagandahan doon sa suki natin ng bakery, kapag bumili ka ng may mga palaman, lalo kung pambenta, meron ka mga ibibigay nila ng mga pa-free na mga plastic labo para nga pambalot para dun sa mga ibibenta na may mga palaman. O sobra-sobra lagi ang bigay nila, napakadami. Kapag naman hindi nila nalagyan agad, pwede ka naman magsabi na pakilagyan na lang ng plastic labo. Bibigyan ka nila ng sobra-sobra, o diba? Kaya kadalasan hindi na ako bumibili ng plastic labo ko. Kung bibili man ako yung mga balot-balot para may pambenta ako para dito sa aking tindahan. So ang plastic labo binibenta ko kadalasan 2 piraso piso. So malaking tulong na rin ang pagbenta natin ng mga tingi-tingi na plastic labo kasi kadalasan yun ang binibili dito sa aking tindahan, papiso-piso hanggang 5 piso. Bihira lang naman yung per balot na binibili sa akin ng mga customer ko. Pag isang balot naman ang binibenta ko ay 20 pesos. Tapos bumili na rin ako grocery ng palengke nitong ating isang balot, isang kaha ng Marlboro Blue at saka isang kaha ng Chester Red at saka isang balot ng Dowie Donut kasi nga hindi na tayo pupunta doon sa suki natin ng grocery. Mamaya mag-uutos na lang ako doon sa bunso ko kasi wala siya dyan. So mamayang hapon uutusan ko siya para may bilhin siya doon sa suki natin ng grocery. So ito yung natitira natin binili kahapon na buns, 'di ba? Ang liliit niya. 17 pesos din ang puhunan ito pero binenta ko pa rin siya ng 25 pesos. Meron pa rin tayong 8 pesos each pero hanggat maaari nakakahiya siyang ibenta ng 25 pesos. Binili pa rin naman nila kasi wala naman silang choice kundi bumili. <laughs> At meron tayong bad news para sa ating mga Nova. Ayan, yung ating Nova Green. So first time ko magtinda nito at first time ko nga itong bilhin. Nagtry lang naman din ako itong Nova kasi yung mga kadalasan na binenta kong Nova is yung mga dating flavor. So, nacho cheese ito. Parang bagong labas lang din ito na Nova flavor. Nung isang araw, 5 pieces pa to. So, kahapon lang yata o kagabi ko namalayan at naisip na i-check. October 26 pa pala ang expiration nito. Ayan, October 26. So, bali meron na tayong lumipas na 7 days ba?
O bali 8 days na ang lumipas. Pang 8 days ngayon, ayan. So, tatanggalin na natin. Hindi na siya pwede ibenta. Kaya lugi na tayo kasi ang bentahan natin dyan ay 20 pesos each. So, apat na piraso yan. Kaya lugi na tayo ng 80 pesos. Wala naman tayong magawa kasi talagang kasama yan sa buhay negosyo. Wala naman tayong magawa kasi kasama talaga yan sa buhay negosyante. Paminsan-minsan malulugi tayo pero yan talaga, dyan tayo natututo. Kailangan ingat-ingat na rin tayo sa pamimili. Kung alam natin na hindi fast moving, wag na lang natin siyang bilhin. Okay lang siguro bumili na lang tayo yung mga hindi fast moving, pero na yung matagal talaga yung mga expiration niya. Kasi yung mga ganito guys, napakabilis talaga ng expiration date niya. Kaya talaga nakakapanghinayang kapag ganito talaga, inaabot tayo ng mga expiration. So, syempre, bilang tindera, wala naman tayong gagawin, kundi kainin na lang yan. Hindi naman natin siya pwedeng itapon. Tsaka, meron pa naman yan extension. Meron pa tayong 1 month naman ang extension niya. Pero para sa mga customer natin, pag expired, expired. Sa mga ganitong pagkakataon lang tayo nakakatikim ng mga paninda natin kapag may mga na-expired. <laughs> Nakakalungkot man isipin, pero yun talaga ang realidad ng isang sari-sari store business. Sa isang negosyo ay parte na ito ng buhay natin bilang negosyante. Kaya kahit anong pag-iingat natin ay talagang hindi natin ito maiwasan. Ganun pa man ay kailangan sa mga susunod na pamimili natin ay kailangan mas matutunan pa natin dahil lesson learned na talaga ito sa atin. Na kailangan ay mindset na natin na sa susunod ay hindi na maulit yung mga ganitong sitwasyon na may expired pa tayo ng mga paninda. Kasi napakalaking sayang. Biruin mo, 80 pesos na yun, te. Pandagdag na rin natin yun sa puhunan. Yung 80 pesos na yun, mapapalaki pa natin. Kaya 'di ba, napakalaking sayang talaga. Lalo na kapag ganitong sari-sari store business owner ka lang. Small business owner. Kaya sa susunod ay hindi lang basta pag-iingat ang ating gagawin, kundi doble, doble, dobleng pag-iingat talaga. So hanggang dito na lang sa aking mga ka-SS. Blessed Sunday to everyone. More benta sa ating lahat. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!